Iwas palpak na ating dessert na pwedeng-pwedeng panghandaan at hinding-hindi ka mahihiya dahil ito ay mas pinasarap at mas pina-creamy. So, meron ako dito disposable na lalagyan, tapos ay ininit ko lang itong ating saging, dahon ng saging, tapos ay ilapat lang natin dito, pahira natin ito ng melted butter. Para naman sa ibang mga sangkap ay buksan na natin itong ating fruit cocktail. Ayan. So, alisin lang natin yung tubig niyan pero wag nating itatapon yung liquid niyan. Pati rin naman itong ating corn ay salain din natin. Magbukas tayo dito ng ating all-purpose cream. Gata. Itong ating evaporada. Dito sa isang pan, dito na natin lulutuin. Maglagay lang tayo ng tig 1.5 cup of cornstarch at glutinous rice flour. Ayan. So, binuhos ko na agad dyan sa ating measuring cup para naman hindi na tayo mag-aksaya ng iba pang mangkok. Maglagay tayo ng dalawang Nestle cream, all-purpose cream. Dalawang pakete rin ng gata. Maglagay ng condensed milk, itong ating corn, at itong ating fruit cocktail. Siyempre, sabaw niyan. Maglagay na rin tayo, 1.5 cup lang din ang ilalagay natin. So, sa tamis, kayo na po ang bahala kung gaano katamis ang gusto nyo. Pagka nahalo nyo na yan, ay pwede nyo tikman-tikman kapag ka gusto nyo i-adjust, mag-add kayo ng sugar or more condensed milk. Ito namang ating evaporated milk ay dinagdag ko na at ibinuhos ko na yung isang lata ng evaporated milk. Hinalo ko lang mabuti hanggang sa matunaw natin ang ating dry ingredients dyan sa mismong liquid natin. Tapos ay isinalang ko na to. Medium heat lang pala ang pagkakasalang ko dito hanggang sa hintayin kong medyo, medyo lumapot na ng kaunti at pinagsasalitan ko dyan yung aking wire whisk at itong aking spatula. Pagka ganito na ay ilalagay na natin itong ating butter. Mga 1 tablespoon lang po ito. Ito ay in-adjust na natin sa lowest heat, yung parang nagpapain-in ka na lang. Pero huwag kayo mag-alala dahil hindi ito masusunog. Dahil sa may glutinous rice flour tayo ay ganito ang kalalabasan ng ating Fruity Maja Blanca. O diba? Tingnan nyo naman, talagang hinintay ko pa talagang kumulo yan at talagang pinakahalo-halo nating mabuti. Ihilera na natin dito sa ating llanera. Pagkatapos nating i-flat ay pahira natin ng melted butter. Mag-toppings pa tayo ng ating mga ini-reserve na mga fruits pa dyan. At saka itong corn. Siyempre, mas masarap kung may cheese.
Para naman sa hindi mahilig sa cheese ay pwede nyo namang hindi lagyan yan at masarap na masarap na yan. O, tingnan nyo naman ang ating fruity cheesy Maja Blanca. Mas masarap to kapag ka mas ilang araw na itong nakaref. <laughs> Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutang mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!